Ika-11 Kabanata. Sa Panginoon ay nanganganlong ako. Ano't inyong sinasabi sa aking kaluluwa, tumakas ka na gaya ng isang ibon sa iyong bundok? Sapagkat narito, binalantok ng masama ang busog, kanilang inihahanda ang kanilang palaso sa bagting, upang kanilang mapahilagpusan sa kadiliman ang matuwid sa puso. Kung ang mga patibayan ay masira, anong magagawa ng matuwid? Ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo. Ang Panginoon, ang kanyang luklukan ay nasa langit. Ang kanyang mga mata ay nagmamalas. Ang kanyang mga talukap mata ay nagmamasid sa mga anak ng mga tao. Sinusubok ng Panginoon ang matuwid. Ngunit ang masama at ang umiibig ng pangdadahas ay kinapupuotan ng kanyang kaluluwa. Sa masama ay magpapaulan siya ng mga silo, apoy at asufre, at nag-aalab na hangin ay magiging bahagi ng kanilang saro, sapagkat ang Panginoon ay matuwid. Minamahal niya ang katuwiran, mamasdan ng matuwid ang kanyang mukha.